Welcome or welcome back sa CM Tagalog True Crime Stories. Dito, pinag-uusapan natin ang mga totoong krimen at misteryo sa Pilipinas. Kung trip mo ang ganitong kwento, samahan mo ko habang balik tanawin natin ang kasong ito. Simulan na natin ang kwento. Dalawang magkapatid ang nawala sa Cebu isang gabi ng Hulyo 1997. Kinabukasan, isa sa kanila ay natagpuang patay, habang ang isa hindi na muling nakita. Isang kaso na nagresulta sa pinakamahabang paglilitis sa kasaysayan ng bansa. At hanggang ngayon, hindi pa rin lahat kumbinsido na hustisya ang tunay na nanaig. Ito ang kwento ng Chiong Sisters Case. Si Marijoy, 21 anyos, at si Jacqueline, 23 anyos, ay mga anak ni Telma at Dionisio Chiong. Lumaki silang tahimik, relihiyoso, at masunurin sa magulang. Ayon sa pamilya, simple lang ang kanilang buhay: pamilya, trabaho, simbahan. Si Marijoy ay mas kilala sa kanyang masayahing ugali. Samantalang si Jacqueline naman ay mas seryoso at responsable. May mga pangarap silang makapagtapos ng pag-aaral at makatulong sa pamilya. Wala silang record na nasangkot sa gulo o away. Kaya lalong nagulat ang lahat nang sila ay mawala. Noong Hulyo 16, 1997, isang ordinaryong gabi lang iyon. Huling nakita ang magkapatid bandang alas 9 ng gabi, nasa labas ng Ayala Center, Cebu. Ayon sa mga kaibigan, may plano pa silang umuwi ng maaga, pero hindi na sila nakarating sa kanilang tahanan. Para sa mga Chiong, ito ang simula ng isang bangungot na tatagal ng mga dekada. Kinabukasan, Hulyo 17, isang magsasaka ang nakakita ng katawan ng isang babae sa ilalim ng bangin sa Tanauan, Carcar, Cebu. Ang bangkay ay kinilala bilang si Marijoy. Ayon sa ulat ng pulisya, may mga pasa at sugat sa kanyang katawan. Ipinakita ng autopsy report na siya ay hinalay at pinatay bago itinapon sa bangin. Ang lugar kung saan siya natagpuan ay malayo sa kabahayan, isang matarik na bangin na bihirang madaanan. Mahirap makita ang katawan kung hindi dahil sa pagkakataong natagpuan ito ng isang magsasaka. Samantala, si Jacqueline, hindi na muling natagpuan hanggang ngayon. Kahit malawakang search operations ang isinagawa, walang bakas o labi na lumabas. May mga saksi ring nagsabi na nakita ang dalawang babae na sapilitang isinakay sa isang van noong gabing iyon. Mula rito nagsimula ang malawakang imbestigasyon.
Pitong lalaki ang idinadawit sa kaso. Kabilang dito si Francisco Juan Paco Larrañaga, 19 anyos, isang estudyante sa Manila, anak ng prominenteng pamilya. Kasama niyang kinasuhan sina Rowen Adlawan, Josman Aznar, Ariel Balansag, James Andrew Uy, Alberto Caño, at Davidson Valiente Rusia. Mabilis na naging sentro ng atensyon si Paco dahil sa kanyang apelyido at koneksyon. Ngunit ang pinakakontrobersyal sa lahat ay si Rusia, na kalaunan ay naging state witness laban sa kanyang mga kasamahan. Ayon kay Rusia, noong gabing iyon, magkasama sila sa isang van. Dinukot umano ang magkapatid, dinala sa isang liblib na lugar, at doon nangyari ang panghahalay at pagpatay. Siya mismo ay nagsabing nakasaksi at nakilahok sa krimen. Ngunit marami ang kumuwestiyon sa kanyang kredibilidad. Bago pa man ang kaso, kilala si Rusia na sangkot sa iba pang ilegal na gawain. Ngunit bilang kapalit ng kanyang testimonya, siya ay ginawang state witness at binigyan ng immunity sa kaso. Samantala, ang depensa ni Paco ay malinaw. Nasa Maynila siya noong araw ng krimen. May mga guro, kaklase, at kaibigan na nagsabing nasa klase siya at kumuha ng exams. Mayroon ding flight manifest at mga litrato na nagpapatunay na wala siya sa Cebu. Ngunit hindi ito pinakinggan ng korte. Mas pinaniwalaan ang testimonya ni Rusia kaysa sa dosenang testigo ng depensa. Noong 1999, hinatulan ang pito. Ang lima sa kanila, kasama si Paco, ay sinentensyahan ng kamatayan sa pamamagitan ng lethal injection. Dalawa ang nakatanggap ng reklusyon perpetua. Naging laman ng lahat ng pahayagan ang kaso. Hati ang opinyon ng publiko. Para sa ilan, katarungan ito para sa pamilya Chiong. Ngunit para sa iba, isang malinaw na halimbawa ng maling hustisya. Taong 2005, dahil sa kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Espanya, si Paco at iba pang akusado ay inilipat sa Spain upang doon ipagpatuloy ang kanilang sentensya. Sa Espanya sila ngayon nagsisilbi ng habambuhay na pagkakakulong. Para sa pamilya Chiong, ito ay tagumpay. Matagal na nilang panawagan ang hustisya para sa kanilang dalawang anak. Para sa kanila, sapat ang ebidensya at napatunayan ang sala ng mga akusado. Ngunit, para sa pamilya Larrañaga at sa libo-libong sumuporta kay Paco, ito ay isang malaking kabiguan ng sistemang panghustisya ng Pilipinas. Sa kanilang pananaw, inosente si Paco at naging biktima lamang ng maling proseso at impluwensya ng kapangyarihan. Noong 2011, lumabas ang documentary na Give Up Tomorrow. Dito ibinunyag ang maraming inconsistencies ng kaso. Mga testigo, ebidensya, at proseso na hindi napansin ng korte. Ang documentary ay tumanggap ng mga parangal sa international film festivals at nagdala ng atensyon sa buong mundo. Ngunit hindi ito tinanggap ng pamilya Chiong. Para sa kanila, malinaw ang sala ng mga akusado at ang documentary ay isang insulto sa alaala nina Marijoy at Jacqueline. Mula noon, patuloy ang diskusyon. May mga grupo sa Pilipinas at abroad na nananawagang palayain si Paco. Ngunit nananatili ang hatol habang buhay na pagkakakulong. Ngayon, mahigit 27 taon na ang lumipas. Nasa kulungan pa rin sa Spain ang mga akusado. Ayon sa ilang ulat, nagtratrabaho si Paco sa loob ng kulungan at patuloy na iginigiit ang kanyang pagiging inosente. Hanggang ngayon, ang kaso ng Chiong Sisters ay patuloy na binabanggit sa mga usaping legal, dokumentaryo at diskusyon tungkol sa hustisya sa Pilipinas. Para sa ilan, ito ay kwento ng hustisya. Para naman sa iba, ito ay simbolo ng maling sistema na dapat ayusin. 27 taon na ang lumipas. Ngunit, nananatili pa ring misteryo at kontrobersya ang Chiong Sisters Case. Isang kwento ng pamilya, ng hustisya, at ng tanong na hindi kailanman lubos na nasagot. Ikaw, ano ang palagay mo? May kasalanan ba talaga sila? O inosente? Ilagay ang iyong opinion sa comments dahil ang boses mo ay mahalaga rin sa pag-alala ng kasong ito. Kung gusto mo pa ng mga kwento ng totoong krimen sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. At ito ang isa na namang kwento ng true crime sa Pilipinas.